Yung huling usapan po namin ni Mami was uh, a couple of months ago. Mami, galing magsikreto niyan eh. Ayaw niya, ayaw niya talaga ipaalam sa amin magkakapatid. Kung hindi pa kami mangungulit, hindi niya ipapaalam. Hanggang nahuli ko yung isang doktor niya. Kinausap ko. Sabi ko, I want to know my mom's condition. Hindi pwede na hindi namin alam. We have the right to know as her children. So our doctor, her doctor, pinaalam niya sa mami ko. Nung nalaman ng mami ko na kinukulit ko yung doktor niya, nag-text na sa akin. And I want to read that text to all of you. Pinakamamahal kong Lotlot, kausap ko ang doktora ko, si Doktora Lua. Magkausap raw kayong dalawa at tinatanong mo raw sa kanya kung anong sakit ko. Sabi ko kay Doktora Lua na sabihin sa'yo na okay ako. Wala ka o kayong dapat ipag-alala. Dating sakit ko lang ito at nag-trigger lang nung nagkaroon ako ng ubo at sipon. Nagpapasalamat ako sa iyong pag-aalala. Pero huwag. Kaya ko. Wala kayong dapat ikabahala. Pag oras na ng isang tao, wala na tayong magagawa. May sarili na kayong pamumuhay. At masaya ako dahil maganda ang inyong naging buhay. Lalo na buhay ng mga anak mo at ikaw. Napakabuti niyong mga anak sa mata ng tao at sa Diyos. Ano man ang mangyari, mahal na mahal. Mahal na mahal ko kayong lahat na magkakapatid. Mag-iingat kayo lagi. Lalo na mga anak ko, huwag na huwag mong pababayaan. Yan ang kayamanan mo, ang mga anak mo, ang pamilya mo. Ito po ang huling usapan namin ng mami ko.